Minsan, marami tayong gustong gawin sa ating buhay na alam naman natin na makakapagpabuti para sa atin at sa ating mga mahal sa buhay. Ngunit minsan, hindi ito ang kalooban ng ating Panginoon dahil may mas magandang plano ang Diyos para sa atin. Ang tanong, handa ka bang sumunod sa mga plano ng Diyos at lubusan ka bang magtitiwala sa Kanya?
Magandang araw mga kaalam! Welcome po muli sa ating channel, ang KristyaKnows T V. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ay mag-subscribe ka na. Pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga videos na i-upload ko.
Pinagpalang araw mga kaalam. Ang ating bidang santo ngayon ay pinanganak sa Lisbon noong August fifteen, eleven ninety-five, na ngayon ay mas kilala na bilang Portugal. Ang ibinigay na pangalan sa kanya noong siya ay bininyagan ay Fernando. Ang kanyang mga magulang ay sina Martin at Mary Bolhom, at sila ay nagmula sa kilala at may kayang pamilya. Noong labing limang taong gulang na si Fernando, siya ay pumasok na sa Religious Order of Saint Augustine. Ngunit siya ay nahirapan na mag-focus sa kanyang pag-aaral dahil malimit na siya ay dalawin ng kanyang kaibigan at nagkukwentuhan sila sa mga usaping pampulitika. Kaya makalipas lamang ng dalawang taon, siya ay humiling na ilipat na sa ibang monasteryo at siya nga ay pinadala sa Coimbra. At doon nagsimula ang kanyang matinding pag-aaral ng theology sa ilalim ng Augustinian Order sa loob ng siyam na taon. At sa panahong iyon, siya ay naordinahan na bilang isang pari. Isang araw, may pangyayari na nagbabago sa pananaw ng batang pari nang may mga dumating na bangkay mula sa Morocco. Ang mga bangkay na ito ay mga Franciscan priests na nagpahayag ng tungkol kay Kristo sa loob ng moske. Ang moske, mga kaalam, ay lugar ng panambahan ng ating mga kapatid na Muslim. Ang mga Franciscan priests ay pinagbabalaan na na maaari silang mamatay sa kanilang ginagawa. Ngunit dahil sa kanilang matinding pagmamahal at pagnanais na maipakilala si Kristo, hindi sila nagpatinag at ito nga ay umabot sa kanilang kamatayan. Ipinarada ang kanilang bangkay sa publiko sa pamamagitan ng tahimik na prosesyon at ito ay dumaan malapit sa monasteryo na tinitirahan ni Fernando. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng takot at lungkot sa puso ng mga tao. Ngunit ito ay nagbigay ng matinding pagnanais kay Fernando upang mamatay bilang isang martir sa pagpapahayag ng salita ng Panginoon. Kaya't siya ay nagdesisyon ng napakabilis. At ang desisyon na ito ang nagpabago sa kanyang buhay. Ngunit may kondisyon si Fernando.
na siya ay aanib lamang sa Franciscan Order kung ipapangako nila na siya ay ipapadala sa lugar ng mga Muslim upang ipangaral si Kristo, upang doon ay mamatay bilang isang martir. Para siya ay maging ganap na Franciscan, kailangan niyang iwan ang pagiging Agustinian, kaya't siya ay nagpaalam. At sa kanyang pagpupumilit, di kalaunan ay pinayagan din siya. Pagkatapos siya ay nagtungo sa Convent of Saint Anthony, kung saan siya nanumpa bilang isang Franciscan. At dito rin niya kinuha ang kanyang pangalan na Anthony bilang pagpaparangal sa patriarka ng mga Ermitanyo na si Saint Anthony of the Desert. Pagkatapos nito, gaya ng kanilang naipangako sa kanya, siya ay pinadala sa Morocco upang ituloy ang sa tingin niya ay kanyang panawagan na maging isang saksi ni Kristo at mamatay bilang isang martir. Ngunit iba ang nais ni Anthony sa nais ipagawa sa kanya ng Panginoon. Kaya noong siya ay nasa Morocco, nagkasakit siya ng malubha at kinakailangan niyang bumalik. Sa kanilang paglalakbay pauwi, ang kanilang barko ay nadaan sa isang bagyo, kaya't sila ay napadpad sa silangang baybayin ng Sicily. At sa Sicily ay may mga Franciscan din, ngunit hindi nila kilala si Anthony dahil siya ay bago pa lamang. Ngunit siya ay malugod nilang tinanggap at sinimulang gamutin ang kanyang mga karamdaman hanggang siya ay gumaling. Itinuring siyang isang bisita dahil hindi pa naman siya kabilang sa mga praile sa Sicily. Kaya't nakiusap siya na kung maaari ay mag-aral siyang muli. Ngunit hindi niya binanggit na siya ay nakapag-aral na ng theology. Naging mapagpakumbaba si Anthony. Hiningi niya na siya ay turuang muli sa kabila ng kanyang malawak na kaalaman. Napuno ng kagalakan si Anthony nang pumayag ang superior sa kanyang hiling. Kaya't ang pinili ni Anthony ay life in seclusion and contemplation. Ibig sabihin na ibubuhos niya ang kanyang buhay sa pananalangin at pagninilay. Ngunit iba na naman ang plano ng Panginoon dahil ang kanyang kaloob sa pagbabahagi ng salita ng Diyos ay natuklasan. Noong twelve twenty-two, may pagtitipon ang mga Dominicans at Franciscan priests. Pagkatapos nilang kumain, ay nagmungkahi sila na kung maaari ay may magbahagi ng maikling sermon. At wala sa kanilang naglakas loob, kaya't napagkasunduan nila na si Anthony na lamang. Noong una ay ayaw ni Anthony, ngunit sinabi nila na simple lamang ang kanyang sermon. Noong panahong iyon, ay dalawamput pitong taong gulang pa lamang si Anthony. Ngunit namangha silang lahat nang magsimula ng magbahagi si Anthony. Bagamat simple lamang ang kanyang pagbabahagi, mababanaag ang husay nito at tunay nga na siya ay sinasamahan ng banal na espiritu, kaya't humanga ang lahat nang nakarinig sa kanya. Noong nakita na ang kanyang kakayahan at malalim na karunungan, ang kanyang tahimik na buhay bilang isang ermitanyo ay biglang nagbago.
Dahil siya ay naging isang public preacher at siya ay pinadala sa Northern Italy upang mag-preach. Nakita ni Anthony na hindi sapat ang salita lamang upang maging epektibong tagapagbahagi, kaya't isinabuhay niya ang kanyang mga ipinapahayag at nakisama siya sa mga mahirap upang maunawaan niya ng mas mabuti sila katulad ng ginawa ng Panginoong Hesus. Kaya't maraming nailapit si Anthony sa Panginoon dahil nakita nila na isinasabuhay niya ang kanyang mga ibinabahagi. Minsan, nagmisyon si Saint Anthony sa syudad ng Rimini dahil ang lugar na ito ay maraming mga erehe at kaanib ng maling paniniwala. Ngunit nang malaman ng pamunuan ng Rimini na darating si Anthony, ihinabilin nila sa lahat na huwag pag-ukulan ng panahon si Anthony at huwag dumalo sa kanyang mga homilya. Kaya't kahit saang magtungo si Anthony ay para siyang binabati ng katahimikan. Habang naglalakad, siya ay nagninilay at nanalangin, at sa kanyang paglalakad ay napadpad siya sa Marecchia River. At doon ay nagsimula siyang magpahayag, hindi sa mga tao, kundi sa mga isda. Sabi ni Anthony, "Kayong mga isda sa ilog at sa dagat, makinig kayo sa salita ng Diyos, dahil ang mga ereheng ito ay ayaw makinig." Bigla na lang lumabas ang libo-libong mga isda na nakahilera ng maayos at nakinig sa bawat salita na sinasabi ni Anthony. Nang makita ng mga tao sa Rimini ang himalang ito, sila ay nagtipon upang makinig sa kanya. At namalayan na lang nila na para na silang personal na kinakausap ni Anthony sa kaibuturan ng kanilang mga puso. At dahil sa call of conversion ni Anthony, marami ang nagbalik loob sa ating simbahan. Isa sa mga dahilan ni Saint Anthony kung bakit nagsusumikap siya na makonvert ang mga erehe dahil lubos siyang nahahabag sa kanila. Dahil para sa kanya, naipagkakait sa kanila ang regalo ng banal na Eucharistia o ang banal na dugo ng katawan ng ating Panginoon. Sabi nga po sa John six fifty-three to fifty-five, sinabi ni Jesus, "Pakatandaan ninyo, malibang kainin ninyo ang laman ng anak ng tao o inumin ang kanyang dugo, hindi kayo magkakaroon ng buhay. Ang kumain ng aking laman o uminom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan at muli ko siyang bubuhayin sa huling araw, sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain at ang aking dugo ay tunay na inumin." Kaya't nagsusumikap siya na ibalik sila sa simbahang itinatag ng ating Panginoong Hesus, ang Romana Katolika. Isang araw, may isang hindi mananampalataya ang humamon kay Saint Anthony. Maniniwala lang daw siya kay Kristo kung ang kanyang kabayo ay luluhod sa harapan ng banal na Eukaristiya. Kaya't pumayag si Saint Anthony.
Sabi niya na pagkatapos ng tatlong araw ay gagawin nila ang hamon ng lalaki sa harapan ng publiko. Kaya't ang ginawa ng lalaki sa loob ng tatlong araw ay hindi niya pinakain ang kanyang kabayo upang pagkaraan ng tatlong araw, mas bigyan nito ng pansin ang kanyang pagkain kumpara sa Eukaristiya. Pagkatapos ng tatlong araw, muli na namang namangha ang mga tao dahil kahit sobrang gutom na ng kabayo, isinantabi niya ang kanyang gutom at siya ay nagtungo sa harapan ng banal na Eucharistia at nagsimulang lumuhod upang magbigay galang sa consecrated host. Ito ay nagpapatunay lamang na ito ang katawan at dugo ng ating Panginoong Hesus. Ipinapangaral din ni Saint Anthony na kailangan huwag nating mahalin ang yaman ng mundo. Siya rin ay kumukundina sa mga nagpapahiram may mataas na interes. Isang araw, may namatay na kilalang nagpapautang at naimbitahan si Saint Anthony upang magbigay ng panayam sa kanyang burol. Ngunit imbes na magbigay ng magandang pagkilala si Saint Anthony sa namatay, sinabi niya sa mga nakikinig na huwag nilang ilibing ang bangkay sa banal na lugar dahil ang kanyang kaluluwa ay pinapahirapan na sa apoy ng impyerno. At idinagdag pa niya na sa katunayan ang puso ng taong ito ay wala sa kanyang katawan dahil ito ay nasa kanyang kayamanan. Upang ito ay patunayan, ipinag-utos niya na buksan ang katawan at doon ay hindi nila matagpuan ang kanyang puso. Kaya't binuksan nila ang kanyang baol na puno ng pera at naroon ang kanyang puso. Sabi nga sa Mateo six twenty-one, sapagkat kung saan naroon ang iyong kayamanan, naroon din ang iyong puso. Napakasipag ni Saint Anthony na maglakbay, lalo na sa lugar ng mga hindi kumikilala sa ating Panginoong Hesus. Sa kanyang pangangaral sa mga ito, hindi niya tinutuligsa ang kanilang paniniwala. Bagkus, ipinapakita niya kung gaano kaganda ang kanyang pananampalataya at kung gaano makapangyarihan ang mga sakramentong iniwan ng ating Panginoon. At sa ganung paraan, nauunawaan ng mga tao ang kanyang ipinapangaral dahil para kay Saint Anthony, hindi maganda na ipamukha sa mga tao na mali sila. Nais ni Anthony na maunawaan nilang mali ang kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng dakilang pagmamahal ng Diyos. Dahil sa dami ng himala at husay ni Anthony sa pangangaral, sumulat si Saint Francis sa kanya noong twelve twenty-four at hiningi nito sa kanya na kung maaari ay magturo siya sa kanyang mga Franciscan Brothers. At si Saint Anthony ang kauna-unahang tagapagturo ng Franciscan Order sa bisa ng basbas ni Saint Francis. Noong twelve twenty-six, siya ay naitalaga na maging provincial superior ng Northern Italy. Ngunit kahit napakarami ng kanyang ginagampanan, ay naglalaan pa rin siya ng oras sa pagninilay at pananalangin.
Sa Pasko ng Pagkabuhay, sa edad na tatlumpu't tatlo, nagkita sila ni Pope Gregory the Ninth. Siya ay inimbitahan ng Papa na magsalita sa kanila at ito naman ay pinaunlakan ni Saint Anthony na may kababaang loob. At dahil sa pagsama ng Banal na Espiritu at sa husay nito sa pagsasalita, nasabi ng Papa na parang naulit muli ang Pentecost, ang pagbaba ng Banal na Espiritu sa mga alagad ni Kristo. Alam niyo ba mga kaalam na ang siyudad ng Padua ay isa sa pinakamahalagang siyudad noong panahon ni Saint Anthony? Dahil dito matatagpuan ang mga kilalang paaralan na nagtuturo ng civil law at canon law. Noong twelve thirty-one ay nag-preach si Saint Anthony ng kanyang pinaka-famous sermon sa panahon ng Kwaresma at ito ay dinaluhan ng tatlumpung libo na tao. Kaya't ito ay ginanap sa plaza dahil di na magkasya sa loob ng simbahan. Nagkaroon pa ng bodyguard si Saint Anthony upang protektahan siya sa mga tao dahil sila ay may dalang mga gunting upang kumuha ng kapiraso ng kanyang damit upang gawing relic. Dahil sa mga panahong iyon ay itinuturing na siyang isang buhay na banal. Dahil sa sobrang dami ng ginawa ni Saint Anthony sa panahon ng Kwaresma, ito ay nagdulot sa kanya ng sobrang pagod na naging dahilan ng kanyang pagkakasakit. Kaya't nagtungo ito sa isang bayan na malapit sa Padua. Ngunit, nang maramdaman ni Saint Anthony na napipinto na ang kanyang kamatayan, pinilit niyang makabalik sa Padua. Sa kanyang paglalakbay pabalik, lubha siya nanghina, kaya't sila ay huminto sa Arcella. At doon, binasbasan ni Saint Anthony ang Padua mula sa malayo. Sa mga huling sandali ng kanyang buhay, sinamahan siya ng mga praile na umawit at manalangin. Mayroong isa sa kanila ang nagtanong kung ano ang tinititigan ni Saint Anthony ng masinsinan. Winika nito sa kanila na nakikita niya ang Panginoong Hesus. Makalipas ng ilang sandali, siya ay namatay ng may kapayapaan. Siya ay namatay sa edad na tatlumpu't anim. Sampung taon lang siya naging isang Franciscan priest. Ang debosyon kay Saint Anthony ay nagsimula agad nang siya ay mamatay noong June thirteen, twelve thirty-one. Libo-libong mga deboto ang nagpunta sa kanyang libingan at napakaraming milagro. Makalipas ng isang taon, ay dineklara agad ni Pope Gregory the Ninth na isa ng banal si Saint Anthony dahil sa dami ng kanyang mga himala noong nabubuhay ito at maging noong siya ay namatay na. Mga kaalam, bakit nga ba tinatawag na santo ng mga bagay na nawawala si Saint Anthony? Isang araw, mayroong isang novice ang ayaw na ipagpatuloy ang pagiging religious, kaya't siya ay nag-awol. Sa kanyang pag-alis, kinuha nito ang paboritong aklat ni Saint Anthony. Ang aklat na ito ay napakahalaga kay Saint Anthony dahil nalikha ito sa pamamagitan ng kanyang sulat kamay. Noong malaman ni Saint Anthony na nawawala ang kanyang libro, siya ay nanalangin. Pagkatapos niyang manalangin, nagkaroon ng inspirasyon ang kumuha, kaya't ito ay binalik niya at siya ay nagbalik din sa pagiging religious. At ang libro ngayon ay nakapreserve sa Franciscan Friary sa Bologna. Magmula noon, nagsimula na silang humingi ng intercession kay Saint Anthony para sa mga ninakaw at mga bagay na nawawala. Mga kaalam, simula pa noong seventeenth century, madalas nang makita sa larawan na si Saint Anthony ay kandong-kandong ang Batang Jesus. Ito ang kwento sa likod ng larawan. Isang araw, naglakbay si Saint Anthony sa isang local hermitage upang gugulin ang isang gabi sa pananalangin doon. At sa lalim ng kanyang pagdarasal, nagliwanag na tulad ng araw ang silid na kanyang kinaroroonan. At nang makita ito ng may-ari ng hermitage, nagpunta ito upang mag-imbestiga. At doon, nakita niya si Saint Anthony na kandong-kandong ang Batang Jesus. At nang matapos na ang tagpong ito, nakita ni Saint Anthony na nakaluhod na ang may-ari ng hermitage sa may pintuan. Kaya't nakiusap siya sa kanya na huwag itong ipagsabi hanggang ito ay hindi pa namamatay. Dahil sa galing ni Saint Anthony na mag-preach, maraming tao ang nagbalik loob sa pananampalatayang Katoliko at siya ay nabansagang Hammer of the Heretic. At ito ay nagmula mismo sa Papa noong nakanonize siya bilang isang santo noong twelve thirty-two. Kaya't nakikita din natin si Saint Anthony na may hawak na libro sa kanyang mga kamay. Noong nineteen forty-six, opisyal nang ipinakilala ni Pope Pius the twelfth si Saint Anthony bilang Doctor of the Universal Church. Ang araw ng kanyang kapistahan ay June thirteen. Siya ay patron ng mga mahihirap, patron ng mga mangingisda, patron ng mga manlalakbay sa kalupa at karagatan, patron ng mga manlalakbay sa lupa at karagatan, at tagapag-ingat ng mga sulat. Siya rin ay patron ng mga nawawala at mga ninakaw na bagay. Siya ay nilibing ay sa Basilica of Saint Anthony de Padua, Italy. Siya ay nakanonize sa pamamagitan ni Pope Gregory the ninth noong May thirty, twelve thirty-two. Ayan mga kaalam, sana ay may natutunan tayo ngayon sa ating bidang santo na ating pinag-aralan. Inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at mag-like sa ating channel. Pakiclick na rin ang bell para updated kayo sa mga video na i-upload.
Maraming salamat mga kaalam. Hanggang sa muli!